Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan
Pagod na pagod na ako sa trabaho ko. Gustong-gusto ko na mag-resign, pero hindi ko magawa. Kasi iniisip ko kayo. Iniisip ko yung mga pangangailangan natin lahat. Kaya kahit hirap na hirap na ako, tinitiis ko para sa inyo. Kaya nakikiusap ako sa inyo. Tulungan ninyo naman ako. Huwag naman kayong dumagdag pa sa mga problema ko. Huwag naman puro sarili niyo lang ang iniisip ninyo. Isipin niyo din naman yung nararamdaman ko. Tao din ako na napapagod kagaya ninyo lahat.
ng lahat ng kasamaan. Noong panahon nina Adan at Eva, nagawa nilang suwayin ang utos ng Diyos dahil naging sakim sila. Noong panahon ng mga Kastila at Amerikano, sinakop nila ang Pilipinas sa parehong dahilan. At sino ang hindi nakakaalam sa kontrobersyal na Pork Barrel Scam na kung saan ay sangkot ang mga politiko ng bansa? Sila na ating nirerespeto bilang mga pinuno ang siyang mga gumamit ng pera ng ating bayan para sa sarili nilang pagpapayaman. Nandyan din ang mga pulis na naghihingi ng suhol tuwing sila ay may nahuhuli. Hindi naman lahat ng pulis ay masama, ngunit maraming mga tinatawag na bantay sa lakay dahil sila pa ang utak sa mga krimen tulad ng pagdudukot sa mga mayayaman upang makahingi ng malaking pera. Ang mga ahensya ng gobyerno ay punong-puno rin ng mga korupsyon. Kung hindi magbigay ng pera, hindi rin makukuha ang mga dokumento na kailangan. Ang daming mga masasamang bagay na nangyayari dahil sa kaugaliang ito. Ang kasakiman ay isang matinding suliranin na kinahaharap ng ating lipunan. Sa paglipas ng panahon, makikita natin ang pagdami ng mga taong mahihirap, silang mga walang bahay na matitirahan at palaboy-laboy lamang sa kalye. May mga ibang mas maswerte dahil may permanente silang bahay, ngunit kulang naman ang kanilang kinikita upang mapaaral ang kanilang mga anak. Ayon sa SWS survey, may 3.9 gitling MILYON o 19.2 gitling PERCENT ng pamilyang Filipino ang dumanas ng gutom sa unang bahagi ng taong 2013 kung saan tumaas ito ng 3% mula sa 16.3% na naitala noong huling quarter ng taong 2012.
Bukod dito, kapag nakikinig ako ng balita sa radyo at telebisyon, halos lahat ng kwento ay tungkol sa nakawan at patayan. Ang likas na sina Florante at Aladdin. Parehong umiikot sa problema ng kasakiman ang himagsik noon at sa kasalukuyan. Noon mang panahon o ngayon, magsingsama ang epekto sa lipunan at sa mga tao ang kaugaliang sakam. Makikita natin na ang kasakiman ay nagdudulot ng matinding pagdurusa sa mga tao. Ang kay Florante, masama ang kanyang loob kay Conde Adolfo dahil sa pagpatay sa kanyang amang si Duque Braiso. Ang sanhi ay dahil si Conde Adolfo ay sakam sa kapangyarihan kung kaya kailangan niyang patayin si Duque Braiso upang masiguro na wala siyang kalaban. Sa kasalukuyan, ang pagpatay ng maraming tao sa Maguindanao ay dulot din ng kasakiman ng mga ampatuan dahil ayaw nilang may kalaban sa politika. Masasabi ko na magkasing pareho ang sitwasyon dahil ang mga pinatay na tao ay mga mabubuti at inosente. Gaya ng pagdurusa ng mga tao noon dahil sa maling pamamalakad ni Conde Adolfo, ang mga tao sa ating bansa ngayon ay nagdurusa din sa maling pamamalakad ng gobyerno. Ang pera ng bayan ay hindi nakakarating sa mga tao dahil sa mga bulsa ng mga sakam at walang pagmamahal ng mga politiko ito napupunta. Bukod dito, inagaw din ni Conde Adolfo si Laura kay Florante kahit alam niyang kasintahan na niya si Florante. Isa pang pagpapakita ito ng kasakiman. Gagawin ang lahat para makuha ang gusto kahit alam niyang may masasaktan sa ginawa niya. Gaya rin ni Florante, si Aladdin ay inagawan din ng mahal sa buhay. Ngunit di tulad kay Florante, ang pagdaramdam ni Aladdin ay dulot ng kanyang sariling amang si Sultan Ali Adab. Inagaw ni Sultan Ali Adab si Flerida na kasintahan ni Aladdin. Kung si Florante ay nagdurusa dahil sa pagpatay sa kanyang mapagmahal at mabuting ama at sa pang-aagaw sa mahal niyang si Laura, si Aladdin naman ay nagdurusa dahil ang ama niya ay masama at ni minsan ay hindi nagpakita ng pagmamahal sa kanya at inagaw pa ang kanyang mahal na si Flerida. Sa lahat ng mga ito, tiyak na may solusyon sa problema ng kasakiman. Una, matuto tayong maging bukas ang isipan lalong-lalo na sa kapwa. Huwag natin silang ituring na kalaban at kaga upang masanay tayo sa ugali ng pagbibigay. Pangalawa, matutong magkaroon ng empatiya sa kapwa. Kapag naiintindihan natin ang pinagdadaanan ng mga tao, maiiwasan natin gumawa ng masama tulad ng pagnanakaw dahil maraming tao ang maaapektuhan. Sa halip na maging ganid, magiging bukas palad sa pagtulong sa kapwa. Pangatlo, matuto tayo sa mali ng mga nakatatanda sa atin. Hindi lahat ng mga ginagawa ng ating mga pinuno o magulang ay tama. Kung may mali silang ginagawa, siguraduhin natin na hindi natin sila gagayahin. Kapag ang mga susunod na magiging pinuno ng bansa ay hindi tutulad sa mga pagkakamali ng mga kasalukuyang pinuno, tiyak na uunlad ang bayan.
Huli, maging kontento tayo sa buhay. Huwag tayong mangarap ng sobra-sobra dahil ito ang dahilan kung bakit tayo nagiging sakim. Magpasalamat tayo sa biyayang ibinigay sa atin ng Diyos. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.